Boy, may pera ka ba dyan?
Wala nga eh.
Oo nga, kailangan ko ng pera eh. Yan ma, didiskarte na lang ako. Ay, pala si Abet eh. Bet! Halika, may magic ako, papakita ko sa'yo.
Ha?
Oh, baka magustuhan mo lang.
Ang magic yan.
Basta tingnan mo na lang. Papakita ko sa'yo.
Sige. Ano ba yung magic na yan?
May magic ako, papakita ko lang sa'yo. Baka magustuhan mo lang.
Sige.
Ito, ibabaon ko dito kung papasok sa katawan ko to.
Oh.
Dahil pumasok na sa katawan ko, pag nilabas ko, may tubo na yun. Parang bangko yung katawan ko eh.
Di magiging ano, 2 piso.
Oo, tubo eh.
Ayos ah.
Gusto mo makita?
Sige, sige. Gusto ko yan, gusto ko yan.
Baon ko na.
Oo. Tingnan natin para may matutunan ako sa'yo.
Eh, Mapurol. Ang gawin ko, hasain ko na lang.
Sa shirt mo pa pinanghasa ah.
Para matalas. Pag binaon ko, baon ka agad.
Sige, sige. Oh, wala nga. Wala.
Siyempre, pumasok na sa katawan ko.
Oh, nasa na yung ano?
Ilalabas ko dito.
Oh, lalabas mo pa dyan.
Oo. May tubo na yun, magiging.
2 piso.
Oo.
Sige nga.
Dasalan ko muna.
Ah, sige.
Tapikin ko ng tatlo. One, two, three. Oh, piso na.
Oh, taging 2 piso na. Paano mo ginawa yun?
Siyempre, pumasok sa katawan ko, tumubo ka agad eh.
2 piso?
Oo. Gusto ko nga sana papel eh. Kaso wala ako.
May papel ako dito.
Meron ba?
500.
500. Tingin nga.
500. Oh.
Tunay ba?
Dodoble yan.
Tunay ba to?
Tunay yan. Hindi naman peke yan.
Hindi.
Tunay yan.
Gawin mo na 1,000. 500 lang yan eh.
1,000.
Oo, para malaki kita.
Oh.
Oh. Ay, pwede na to.
Paglabas niyan,
Magiging dalawa.
2,000.
Oo, kasi 1,000 to eh.
Oh, sige, sige.
Yung piso, dalawang piso eh.
Sige, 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 sige.
Yung sa'yo na yan. Sa'yo na
Ano to? Pagbalik niya, 2,000 ha.
Oo, sige, ibaon ko na ah.
Wala, ibaon mo na. Sigurado ka, 2,000 ha. Pagbalik niya na.
Ay, malapad.
O, ihasa mo uli.
Malapad dito natin.
Hasa mo uli. Oh, wala na.
Wala na. Siyempre, pumasok na sa katawan ko eh.
Ah, 2,000 yan. 2,000.
Oo, 2,000 yun. Pag binabalik ko.
Oh, sige, palabasin mo na. Bilis. 2,000.
Bakit?
Para maging 2K nga yung pera ko.
Hindi ko ba nasabi sa'yo?
Bakit?
Isang buwan pa yun bago tutubo.
Isang buwan pa yun bago tumubo.
Oo.
Ang tagal naman, oh, kailangan ko yung pera. Pambayad ko kuryente yun eh.
1,000 kasi pera mo. Hindi, isang buwan ba tutubo yun?
Bakit mo sa akin? 1,000 lang kahit wala nang tubo.
Sa isang buwan na, babalik na lang ako dito pag isang buwan na.
Pambira ka, pera ko yun, oy.
Uwi na ako.
Pambayad ko kuryente yun eh. Pambira ka na.